Hawak na po ng mga otoridad ang suspect sa pagpaslang sa mag-inang balikbayan sa Quezon Province na matatandaan pong nahukay nang nakalagay po ang mga bangkay sa isang maleta. Patuloy naman pong pinaghahanap ng mga otoridad ang isa pang suspect sa krimen. Si Martin Banag sa Balita, exclusive.
Nadakip na ng mga tauhan ng Tayabas Component City Police Station sa pangunguna ni Police Captain Roel Harris Javier Andal ang dalawang suspect na sina Ligaya Oliva Pahulas at ang anak nitong si Charlie Oliva Pahulas Jr. sa sinagawang warrant of arrest sa kasong double murder laban sa mga ito. Ang mga ito ang tinuturong pangunahing suspek sa pagpaslang sa mag-inang balikbayan na sina Lori Litada at ang anak nitong Japanese national na si Mai Motegi na nahukay na wala ng buhay ng March 14, 2024 sa bakuran ng bahay ng suspek na si Ligaya na kapatid ni Lori na huling tinuluyan ng mag-ina sa isang subdivision sa Barangay Isabang, Tayabas City.
Nahuli na po ng Police Tayabas under the supervision ni Police Lieutenant Colonel Cesar Ian Cordero Binucal, ang hepe po ng Tayabas City. Nahuli na po ang dalawa na kasama sa warrant of arrest. Ito nga po ay si Ligaya Pahulas at si Charlie Jr. Pahulas. At kasalukuyan po silang nakadetain dito sa custodial facility ng Tayabas City Police Station.
Matatandaan, nag-ugat ang kasong ito nang may matagpuang dalawang maletang may bahid ng dugo sa Kalumpang River. Ang isang concerned citizen ng February 22, sinundan naman ng pagtungo ng general manager na isang airline na inulat sa pulisya na hindi pa bumabalik ang dalawa sa Japan. At March 9 ay inulat din ng kapatid ni Lori na nawawala ang dalawa, kaya nagkaroon na ng malalamang investigasyon tungkol dito sa atas ni Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas.
Sa pagsasagawa po ng kanilang investigasyon ay sa premises o sa nasasakupang ng isang subdivision sa Tayabas City at doon nga po sa bahay na malapit doon ay natagpuan at nahukay ang bangkay ni Mai Motegi at ni Lori, at ito po ay sa tulong ng team ng SOCO galing sa Quezon Forensic Unit.
Patuloy namang pinaghahanap ang isa pang suspect na si Charlie Oliva Pahulas Sr. na asawa ni Ligaya Pahulas.
Umaapila po kami sa mamamayan na kung meron po kayong alam sa kinakaroonan o Matatagpuan si Charlie Sr. Pahulas na isa sa may kinalaman sa usaping ito ay mangyari pong ipagbigay sa pinakamalapit na police station o sa Tayabas City Police Station.
Samantala, hindi nagbigay ng pahayag ang mga suspek sa kasong kanilang kinakaharap. Martin Banaag para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.